Sarap. So yun na po mga kalingap, since nakatapos na nga po tayo magluto, ito po at um, magpiprepare na po ako ng dadalhin po mamaya po para po kay Carla. So at least, um, buti lang po meron po tayong um, lalagyan po ng parang balan dito for take out to eh. Nag, bali nag-take out po kami sa S M at buti lang po hindi ko siya na ano, hindi ko siya naitapon. So nagluto na rin po ako mga kalingap ng, nagsaing na rin po ako mga kalingap, nagluto na rin po ako ng kanin. So yan, medyo, medyo ano pa po siya, uh, tawag niyan, mainit-init pa. So kakaluto lang po natin. So ilalagay po muna natin ng kanin dito. Yun. Luto na po yung mga kalingap po. Sarap. So si Carla naman po is hindi naman po siya masyado pong makikain masyado. So siguro ano lang po natin to. Para naman po malasahan niya po. Kasi pang di naman po pag naglasa siya ng adobo tapos walang kanin. So may kanin na din. So lagyan na po natin ng kanin. Ayan po. Ayun. Mainit pa. So maya-maya po, ano naman na po ito di Carla. So yun. Siguro okay na po yung kanin na to. Ayan. Okay na po itong kanin na to. Then next naman, lalagay na po natin yung adobo. So, syempre magpipili tayo ng medyo ano eh, medyo malaman-laman. So ito, lagay natin. Mm, sarap. Syempre lagyan po natin ng ano. Okay lang naman po yan yung kahit yung sabaw po is makalo na po sa ano, sa sa kanin para po mas masarap. Mm-hmm. So yun, lagyan po natin ng ano. Ayan o. Oh. Lagyan din natin ng patatas. Kasi healthy din naman ang patatas. Yun o, oh, sarap. Lagyan pa natin ng ano. Mm. Yan. Siyempre, lalagyan po natin ng ating itlog. <laughs> Ng itlog. So, ito po mga kalingap po. Mm. Yan o, oh, sarap. Lagyan natin ng sabaw. Mm.
Siguro, dalawin natin yung itlog mga kalingap. Ito oh. Dalawang itlog. Yan. Kasi tig-isa kami. <laughs> Hingi rin ako sa kanya mamaya. So yan po. Yan po mga kalingap. Ayan. Ang ating pong pabaon po para kay Carla. Ayan. Tapos, syempre, asa na yung ano? Ito yung pantakip. Tatakpan po natin ito maya-maya pero since mainit pa. Pero ito po siya pag nakatakip. Kasyang kasya. So, ito na po. Meron po tayong ano para kay Carla. Ipapa, mamaya po, ipapa free taste natin to kay Carla. Actually, free taste naman talaga siya kasi wala naman itong bayad. So, ipapatikim natin kay Carla at titingnan po natin kung pasado ba and kung pwede na. Kung pwede na. So, kung papasado po yung ating luto para